Kapuso at kaibigan. Malungkot pong ibinabalita ng G M A Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez. Siya po ay pitumpu't isang taong gulang. Si Mike po ay halos dalawang dekada nating nakasama gabi-gabi dito sa twenty-four oras. Mahigit dalawampung taon din siyang naging host ng Public Affairs Program na Investigador. Si Mike po ay nagsilbing presidente ng R G M A Network Incorporated at naging Senior Vice President and Consultant for Radio Operations ng G M A. Siya rin po ang host ng Super Balita sa Umaga at saksi sa Double B sa Super Radyo D Z B B. Mahigit limampung taon ng buong pusong naglilingkod sa mga manonood at tagapakinig si Mike na nagsimula sa industriya noong nineteen sixty-nine at naging bahagi ng G M A Network noong nineteen ninety-five. Nagluluksa po ang Board of Directors, Management at empleyado ng G M A Network Incorporated sa pagpanaw ni Mike. Ayon sa G M A Network, ang kanyang dedikasyon sa industriya ay magsisilbing inspirasyon sa lahat. Sa mahigit limampung dekada niya sa industriya ng broadcasting, hindi maikakaila ang tatak at kontribusyon ni Mike Enriquez sa trabahong kanyang minahal ng buong puso.
Siya po ang kasakasama.